Hello, kumusta kayong lahat? Ayan, welcome back sa ating channel. So ito guys, so alam ko bibihira lang ako makapag-upload ng video. And marami din kasi nagtatanong sa akin about kung papaano at ano yung aking ginawa nung mag-exit ako ng Saudi Arabia. Ano nga ba yung mga hakbang na ginawa ko? Paano ako nakaalis? Paano ako nakarating ng Poland? So ayun guys. So ayan, uh, para dun sa mga Uh, may mga visa na at dun sa mga nag-aantay pa lang, ayan, good luck po sa inyong mga journey, sa ating journey. Ayan, sa mga nagbabiyahe na papunta rito sa Poland, guys, so maghanda po kayo ng pangtaglamig dahil super lamig na po dito ngayon. So, ayan. So, eto na. So, uh, pag-usapan natin kung papaano nga ba at ano yung mga hakbang na ginawa ko nung ako'y nagkabisa na. May nagtatanong po kasi kung tinapos ko ba yung kontrata ko, nag-resign ba ako sa company ko. So, eto guys, so hindi na natin patatagalin. So, nung magkaroon po ako ng visa at nabigyan ako ng visa, automatic po nag-resign ako sa company. Nagbigay po ako ng aking uh, last day of duty sa kanila. So, nagbigay ako ng letter, nagbigay ako ng exit letter. So, ayun. So, dahil yung kontrata ko noon ay magtatapos pa ng October, so October pa po ako nakaalis. So since nabigyan po ako ng visa ng February, so nag-antay pa po ako ng eight months hanggang sa uh, makaalis ako, hanggang sa matapos yung kontrata ko. So eto na nga guys, uh, kapag ka paalis na po kayo, so ang gagawin niyo lang po ay kung hindi niyo makakash, mai-in cash or mako-convert sa cash yung ticket nyo ng bibigyan ng company is kayo na po yung bibili ng ticket nyo. So hayaan nyo nang bil- bilhan kayo nila. Kasi ako, binilhan ako nila ng ticket, Philippine Airlines. So bumili din ako ng sarili kong ticket papunta rito. So para hindi po kayo malito or para mas madali sa inyo, kung bibili po kayo ng ticket papunta rito, piliin nyo po yung Qatar Airways, uh, Fly Dubai, um, yung Emirates, yung mga ganun pong uh, airline. Huwag po kayong pipili ng airline na ang stopover ay dito na mismo sa European country kasi hindi po kayo pasasakayin ng eroplano. Masasayang lang ng pera nyo, lalo pat nasa airport na kayo. So, ayan. So, nangyari na po ito sa iba, nangyari din po ito sa akin kasi ako dahil gusto ko makatipid, ang kinuha kong ticket noon, bumili ako ng sarili kong ticket is uh, Aegean Airline, which is um, from Saudi Arabia, from Riyadh to Athens. Kasi wala po kasing direct yan na hanggang Poland eh. Lahat po siya may connecting flight talaga. So, from Riyadh to Athens. So, nung mag-check-in na po ako, hindi ako pinasakay ng eroplano. Bakit po? Kasi kailangan yung port of entry ko po ay Poland. Although po yung ating visa is uh, multiple entry. So, ang kailangan lang nating unang entry natin, Unang land natin is mismo po dito sa Poland. And after dito, bahala ka na kung gusto mong lumipat ng iba't ibang lugar dito. As long as yung visa mo is valid. So ayun, hindi pa ako nung pinasakay ng agent airline. Sabi sa akin ng supervisor ng airline is i-refund ko na lang yung ticket ko. Dahil uh, hindi nga pwede yung aking flight na yon. So ngayon, dahil nasa airport na ako, wala na rin akong babalik ang accommodation kasi syempre umalis na ako doon. Bumili ako ng ticket ko doon mismo sa airport. And good thing is mura lang po. So Qatar Airways po yung pinili ko and napakaganda, napaka-smooth ng flow. So guys, huwag po kayo mag-alala sa airport. Wala naman pong hahanapin sa inyo maliban sa inyong um, exit visa. Kung ito po ay meron kayong hard copy. Pero ngayon po sa Saudi Arabia, gaya nga ng pag-alis ko last year, so wala naman silang hinanap sa akin. Binigay ko lang yung passport ko kasi yung mga record natin po dyan is uh, naka-centralized na po yun sa ating mga ikama. So alam ko naman po kasi na kinuhanan na ako ng exit visa ng company ko kasi nakita ko na rin po yun sa Absher. So ayun. So wag po kayo matakot, di po kayo ki-questionin doon kung bakit pupunta ka dito or bakit pupunta ka doon, ba't hindi ka uuwi ng Pilipinas. Ang importante po, wag na wag mong ipapaalam sa company nyo na hindi kayo uuwi ng Pilipinas. So ganun lamang po. Kailangan maging maingat po tayo. So saka na lang natin sila gulatin kapag ka nasa loob na tayo ng airport, kapag ka uh, na, nasa waiting area na tayo ng boarding, magbo-boarding na tayo. Pag nakapasok na sa immigration, ayun, kampante na tayo. Pwede na kayong mag-status, pwede na kayong mag makibalita, di ba? Ganon. So, ganon po. So, mag-ingat po lagi at uh, mas piliin natin or mas isipin natin lagi yung mag-research tayo, maghanap tayo ng mga information about sa mga lugar na pupuntahan natin. So, ayun guys, have a nice day and good luck po sa inyong lahat.